buka tel, jalan jauh, <laughs> henguli <laughs> galung, galung, harapan ya mas buat kita galung, masih yang sulit tak ini bah nemu lagi bah, harapan sekali si sud, buka tel kamu bandilis dilis? Yung libud ba? Yung libud Ganyan lang <laughs> magkano, magkarasa ng sangap Yung may muskitero ba? panghuli huli ng lamok ba? Kaya, yeah. yeah. kaya ginamit namin dito sa ano, sa bunso namin yung Yung ano na, pinyo na butas na ano bunso Para hindi kabuhi yung ano mga estia ba? Para hindi kabuhi sa buslot ba? labas ba? Para yung yung mga lamok at pumasok na yung lamok na hindi kalabas.

Yes. Yung ba? Kaya ito yung nahuli yung mga mabgas, ang tawag dito sa amin, sa si Bisaya ba? Mabgas, yung tawag sa si iba yung Dili siguro. Oh. Ano sa mga Yan, tiyan, mo na mga kumu natutuloy natutuloy sa ano ba? Sa may butas ba? Kasi wala kahit talaga bungag bunga talaga yung ano? <laughs> <laughs> yung butas ba nang ano yung ating gayan. Hmm. Yeah, linisan ito na, linisan natin ng kuno. ano Anon pa kabilang munsod? Tingnan natin nandoon kung may huli ba. Kaya samahan yung kami sa aming adventure, munsod adventure. adventure. <laughs> Alright mga kamuhu Ayan na po sa kabunsod Talagang salamat sa ginawa ni Kuha So sana may huli Apat ay yung bunsod namin nilagay Yung dalawa yung Mga kamo, may huli daw sabi ni Papa. Kasi apat na bunso ini ilagay kamo. Yung bunso namin, yung ano ba, yung pinakamalaki yan, no? Yan yung pinakamalaki bunso namin. Kasi haba talaga ng ano yan. Lin, linya. haba ng ano, mang takot isda. Yan, no? yan yung bunso na pinakamalaki kasi, kasi dalawang bunuan yan pinag-isa lang bukat ya bukat, hei, asin mana, Bagus ukurin, ayo yang bunga nggak, ya <laughs> dilih tuh di itu ada yang mau ngisda kamu, yang lebut bayun dilis, ya no, yang terap melipapa, terap nah. Ayan. Ayan na. Pwede oh, mong butawa na. Oh, butawa na natin. Ah, kuha tayo ng anong lagayan. Hirap. Hirap talaga kapag malalim talaga kamo ho. Kasi hindi na matutubkad sa ilba. Hindi sagad yun talaga yung til ilalim. Medyo dami talaga oh. Yan you know? oh. Dami pa naman dumi. Yung mga seaweed, yung mga lucilus ay ba? Ha? Oh. Sakto to. Ayan. Perfect. <laughs> Sakto lang yung dato. Yan you know? oh. lilibog na. Ayan, alright, ito na, ito na mga kumuhon. Hawakan natin 'yung ano. Oh, oh, okay, kaya eh, Yan. Yay. Okay. Okay. up, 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 okay, right, Yan. damis nga, da. gorap, oh wana, wana.